Another day, another sale ka Triple C.
Uh, pin location lang po ay Gaya-Gaya Barangay Hall or Triple C Household Appliances Trading. At yan po yung naka-promo natin, uh, buy one take one at piso deal. Tara, ipapakita ko sa inyo yung naka-buy one take one namin. So ayan yung naka-promo natin. Huion na thirty-two inch L E D T V. Sa halagang seven thousand nine hundred ninety-nine, may dalawang unit ka na na Huion thirty-two inch L E D T V with free wall bracket. So, grab nyo na habang mura pa. Ayun, at meron tayong piso deal pag bumili ka ng ref, aircon, washing at T V. Ito yung mga sample na mga kasama sa piso deal. Meron tayong mga thirty-two inch Smart T V. Ayan po. Iba't ibang brand po yan. Meron din tayo na Ace brand na forty inch Smart T V. Ayan, meron din tayo na forty-two na Kobe Smart T V. Meron din forty-three Huion Smart T V. Meron din forty-five na Kobe Smart T V. Meron din tayong fifty inch na Ace Smart T V. American Live na fifty-eight Smart T V. Meron din tayong Kobe fifty-two inch Smart T V at Homo na fifty-five inch Smart T V. At ang aming pinakamalaki na sixty-five inch Smart T V. Meron din tayo na mga gas range. Ayan po. Iba't ibang brand po yan. May Toshiba, may Fujidenzo, may Midea. Ayan po. At saka mga refrigerator. Iba't ibang brand din po yan. Chest freezer. At meron din tayo mga automatic washing machine, front load washing machine. Ayan po, assorted brand po yan. Meron kaming Toshiba, Midea, may Astron, may T C L at Hanabishi. Sa mga interesado, pasyal na lang po kayo sa Triple C Household Appliances Trading. Salamat po. Thanks for watching. Bye-bye.